Isa na nga po tayo, ang primaryang batis ay ang mga datos mula sa nakaraan na nilikha o isinulat ng mga taong tunay na nakaranas o nakasaksi ng pangyayari sa nakaraan. Samantala, ang sekundaryang batis naman ay ang mga tala na nagpapatibay sa mga primaryang batis sa pamamagitan ng pagsusuri o paglalarawan o pagsasalin ng mga ito. So, ibig sabihin, ang sekundaryang batis ay may kaugnayan sa primaryang batis na kung saan ang sekundaryang batis ay may pinagbatayan lamang at mula sa sekundaryang batis. Nga sa paglipas ng panahon ay nakakakuha sila ng mga sanggunian sa primaryang batis na mula sa sekundaryang batis. Okay. So, ang primaryang sanggunian ay narito po ang mga halimbawa ng primaryang batis. Ito po ang primaryang batis o primaryang sanggunian nating sinasabi. Ito ay ang mga impormasyon o kaalaman na nagmula mismo sa isang bagay, pangyayari o tao. Ito ay naganap sa mismo oras at panahon kung saan naganap ang mga pangyayari. Maaring ito ay nasusulat o di nasusulat. O, ano ibig sabihin nito na maaring ito ay nasusulat o di nasusulat? So, maaring nasusulat sapagkat ang mga nakalimbag na sabi nga natin mga kwentong bayan, awiting bayan, mga alamat at mga kasabihan na ginawa ng ating mga ninuno noon ay orihinal na nilikha nila na kumbaga sa kanila mismo nanggaling ay ayun ang masasabi nating pinaka-primaryang batis. Ang sekundaryang batis naman ay maaring kinopya na lamang o ginaya na lamang na mula sa primaryang batis. Pansinin natin ang mga halimbawa ng primaryang batis. Ayan po ang mga halimbawa ng primaryang batis. Unang-una, talaarawan. Alam nyo ba kung ano ang talaarawan? Yun po ay diary. Ayan po. Ang talaarawan o diary. Di po ba't pagsulat ng talaarawang ito ay ang mga karanasan mo sa pang-araw-araw na pakikisalamuha sa iyong buhay. Di po ba't wala namang ibang Wala namang ibang may kaparehas o katulad ng iyong mga nararanasan sa buhay, di po ba? Sunod naman, ito naman yung panayam o interview. So, yung panayam o interview ay inisip mo muna o naisip muna ang mga dapat itanong. So, iba-iba ang aspeto nito, estilo nito, depende sa iyong pagtatanungan. At ang larawan o picture. So, kung saan itong larawan, picture ay halimbawa ay nakakuha ka ng isang larawan sa isang lugar o nagustuhan mo ang iyong pinuntahan at ikaw ay kumuha ng larawan. Yun po ay wala namang katulad ano sa iba, maliban na lamang kung sa kaparehas na lugar din ano siya kumuha ng larawan. Ang audio recording naman at video recording, ayan, nakadepende rin ano sa tao ano na kung ano ang kanyang ire-record o i-video. Na kung saan kaya nakasama ito sa primaryang batis dahil masasabi natin ito ay orihinal din, no? Na iba-iba ang gustong i-record ng isang tao. So, ayan po, relikya o mga artifact. So, itong mga ano class ay wala ring katulad sapagkat masusi at mabusisi at inuusisa ng mabuti kung paano ito pag-aralan. Ang talaan o opisyal na kasulatan o official na mga dokumento ay hindi rin basta-basta pwedeng makopya. So, ibig sabihin, dapat sa isang tao, orihinal ang kanyang mga dokumento. Di po ba? Okay. At ang talumpati naman o speech, ayan po, maaring ang talumpati ay maaring magkatulad, subalit hindi sa paisa-isang salita o hindi sa lahat ng salita kayo ay magkakatulad. Bagkus ito po ay ginawa ng isang tao kapag siya ay naimbitahan sa isang panayam o sa isang seminar na kanyang dadaluhan. So, siya ay gagawa ng isang talumpati kaugnay sa binigay na ideya, ano, na kanyang gagawa ng talumpati. At sunod naman po, ito yung personal na liham. Okay, syempre, ang personal na liham ay hindi maaaring ang isang tao ay mayroong kaparehas o kapareho. Ang personal na liham ay nakabatay o nakabase sa kung ano ang ibig mong sabihin sa isang tao. Okay. Kaya't masasabi natin na ito ay ang mga ito ay halimbawa ng primaryang batis. Okay, tumungo naman po tayo sa sekundaryang batis. Ito po ay ano class, bukod sa primaryang sanggunian, mayroon din tayong tinatawag na sekundaryang sanggunian. Ano ito? Ito ay ang mga impormasyon na isinulat ng may akda mula sa kanilang pag-aaral sa mga primaryang sanggunian. So, sa ibig sabihin, ito ay maaring nagtataglay ng interpretasyon na lamang o komentaryo at pagsusuri mula sa may akda. So, kung mapapansin ninyo, kung kayo ay madalas manood ng mga YouTube o ng mga Reels, ano pa ba, mga TikTok, okay, basta kung kayo ay madalas na manood ano, sa inyong telepono, nga naman, madalas nga naman, ano, kasi palaging hawak halos ang telepono, ay merong mga masasabi tayong vlogger doon na nagkokomentaryo na lamang sa isang vlogger din, sa kanilang kasamahan din, na ang kanilang binablog ay patungkol sa buhay ng isang vlogger. So, nagkakaroon sila ng komentaryo o nagkakaroon sila ng sarili nilang interpretasyon batay sa isang tao na iyon o batay sa isang bagay ano, na nangyari. Yun na po ang matatawag natin na sekundaryang batis. Kaya nga po, masasabi nating nagtataglay ng interpretasyon, komentaryo, at pagsusuri mula mismo sa orihinal na may akda. Yan. So, ayan po. Atin ang nalaman ang mga Halimbawa ng ang primaryang batis o sanggunian at ang sekundaryang batis at ang mga iba't ibang halimbawa ng primaryang batis. Tungo naman tayo sa mga halimbawa ng sekundaryang batis. Unang-una, ang balita o news. Ano, bakit kaya na kasama na ito sa halimbawa ng sekundaryang batis, ang balita o news? So, kasi po, ibig sabihin, ang balita ay mula na lamang ito sa nakalap na impormasyon ng isang reporter o ng tagapag-ulat, di po ba? Ibinabalita na lang din niya at isinisiwalat sa pamamagitan ng social media o kaya sa pamamagitan ng dyaryo o mga lathalain. Kumbaga, hindi orihinal mismo na kanyang naranasan o hindi sa kanya mismo talaga totoong nangyari. So, kinuha na lamang. Okay. At kinalap na lamang ang impormasyon upang maibahagi din sa iba. So, ayan. Pangalawa, ang komentaryo sa pahayagan o editorial. O, ganun din po. At ang pelikula, ayan, o film. So, ito naman po class na pelikula ay napakarami na kasing bago mabuo ang isang pelikula, ano, napakaraming mga pagsisiyasat din o marahil ang isang sumulat nito o isang direktor ay bumase din siya sa mga aklat at hindi sa kanyang sarili mismong karanasan. Kumbaga, pinaghalo-halo na na mga salita at mga karanasan, ideya, opinyon, ayan, saloobin upang mabuo ang isang pelikula. So, kaya matatawag natin itong sekundaryang batis. Ganun din po, sunod, encyclopedia. Ayan po. Ang encyclopedia, syempre, pinaghalo-halo din ng mga nakalap na impormasyon na mula din sa ibang mga aklat at mula sa ibang mga matatawag nating mga scientist, ano, at ibang mga tao na may alam sa patungkol sa mga bagay na dapat ilathala o ilagay sa libro na ito. Ayan. Ganon din ang kwentong bayan. May mga kwentong bayan kasi tayo na pasalindila. So, ibig sabihin, Hindi ganun ka-orihinal ang kwentong bayan sapagkat may mga kwento tayo na pasalin-salin sa mga tao na kung saan maaring madagdagan, maaring maiba, o maaring mas mapaunlad ang isang kwento. Okay. Kaya matatawag din itong nasa sekundaryang batis. Ayan. Okay. Ano naman ang mga repositoryo ng primaryang batis sa Pilipinas? Ito po ay sa susunod nating pagtatalakay. So, maaari pong magkaroon kayo ng pananaliksik kung ano nga ba ang repositoryo ng primaryang batis sa Pilipinas. Saan ito nagmula? Paano ito nabuo? At ano-ano ang mga sangkot dito? Ano-ano ang mga kung tungkol saan po ito. Ayan po, iiwanan ko po ulit sa inyo ang pananaliksik na iyan. Mga repositoryo ng primaryang batis sa Pilipinas. Iyon lamang po sa araw na ito at maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!